Ayan mga gawiks, ang masayang gabi sa lahat. Tayo ngayon ay mayroon lang tayong binili sa gabing ito mga gawiks. Dito tayo ngayon sa isang barangay sa Marikina City, no? Barangay Parang. At ito nga yung ating binili dyan mga gawiks. Tayo ay sadya lang na may binili dyan. At dahil sa tayo ay nandito na lang din naman sa labas sa gabing ito, tayo ay mamamasyal muna. So mayroon tayong pasyalan dito mga gawiks. Tayo ay sisilip lang saglit, saglit no. Kasi nga ay papalapit na ang Pasko, kaya uso na ngayon yung mga tiyanggi-tiyanggi sa mga barangay-barangay. Dito tayo sa tiyanggi ng Barangay Parang mga gawiks. So tawid tayo, tawid. Ayan. So gala muna tayo saglit, samahan nyo ako. Tayo ay mamamasyal muna dito no, dahil sa may mga tiyanggihan dito ngayon, dahil sa papalapit na nga ang Pasko no. Dito, ayan, Barangay Parang. So ayan yung kanilang barangay dito na office no. Puro mga Christmas light. So yan yung mga tiyanggihan dito mga gawiks. Tayo ay iikot lang dito. Samahan nyo ako, tayo ay mamamasyal no. Window shopping. Kasi mayroon lang tayong binili doon sa isang grocery. Ayan. So dito, ayan, mga laruan mga gawiks, pang bata, pang pamasko. So hindi pa lahat naakupa no. Ayan, marami pang bakante. Ayan. Dahil sa ngayon ay siyempre wala pang December. So dito yung court nila mga gawiks no. May nakikita tayong nag-shooting-shooting o naglalaro na. Silip lang tayo saglit. So ito yung court ng Barangay Parang no. Ayan. So marami pa ang bakante sa mga stall. Ayan, di pa lahat na pa. May perya dito at may Ferris wheel.
Tumatama daw.
So yan ang mga tinda-tinda nila dito ngayon.
Ito na yung sunod, letter G naman.
Ayan. At may bingguhan tayong naririnig.
fifty-nine. fifty-one.
So ayan, mga footwear no, mga tsinilas.
Sa letter G five one.
Mga tsinilas yung ating unang nakita. At dito naman mga laruan nga.
Wala pa rin.
So mostly mga laruan mga gawiks.
Okay, ituloy natin sa B naman. Numero six. B, number six.
Yun oh, ang daming laruan. Pangbata, pang Christmas talaga.
Tumatama na yata sa likuran.
At mga damit naman, ayan.
Abang masusunod na kanan, wala mo na magbubula sa block ninety-four.
So dito may t-shirt printing.
Ako-ako lang sila dito sa likuran.
Magpa-print ka ng t-shirt.
Pagtama, pasok wala.
sais, isa.
So mga naka-display mga t-shirt mga gawiks.
Bola naman, dalawa. At oras sa tatlo. trenta apat.
So yan ang kanilang mga paninda dito, no.
fifty-one, lima. sixty-six, seventy pito at seventy-four.
Iba-iba yung mga naka-print.
Kompleto pang walo. Na solo mong tinamaan, three hundred. Sampu pa rin ang taya. Ulitin natin isa pa. Pat, anim na daan pagka na-perfect mo.
So ayan ang bingo dito mga gawiks. Pwedeng maglaro dito, no.
Attention, ready na unang bola sa N W three.
Ayan, ang haba.
thirty-three, unang bola na sa N W three.
Ayan ang bingguhan. Ayan ang operator.
Pangalawang bola na sa letra naman ng B, number seven, number seven.
So dito may Ferris wheel dito mga gawiks. May mga
Sa letra ng B, number seven.
hindi pa umaandar.
B, seven.
Hindi pa umaandar. So nasa, na sentro, sa sentro eh, nilagay. Ayan mga gawiks, oh. Ayan. Yan ba ay Ferris wheel? Hindi pa umiikot.
Nasa letra naman ng I, twenty-eight, twenty-eight.
Wala pang sumasakay.
Sa letra I, twenty-eight.
Ayun. Ang bilis ng ikot mga gawiks, oh. Hindi pa puno. Konti lang ang mga pasahero.
Tuloy tayo nasa letra naman ng O, sixty-two, six dos.
So ilan lang. Dahil sa maaga pa. <laughs>
Letra O, number sixty-two.
Agis barya mga gawiks, oh. Ayan. Ubos ang barya. Ubos ang barya mo dito pag hindi ka tumama. Ayan.
Nasa letra G naman, fifty-two, fifty-two.
Tumama yung isa.
Letter G, fifty-two, sixty-one, six two, two, six one.
Dami, puro agis barya mga gawiks. Yung ating inikot, ayan. <laughs> Dito, color. Agis ng bola sa color naman, oh. Color game. Ayan.
Entry five.
Ayan mga gawiks, dito naman ay shooting.
Sumunod na bola sa letra naman ng B, five, number five.
So iba-ibang mga games, mga palaro mga gawiks.
Bola sa B, five.
Ayan, shoot naman ng ring. Wala.
Wala pa rin bingo sa B.
So ayan mga gawiks, dito tayo sa bola na iagis ni ate. Ayan. Uy, nalaglag.
Okay, three pa rin sa G naman, forty-seven, forty-seven. Letter G, forty-seven.
Ayan.
Itataas pong muli ang premyo pagkatapos maglaro tayo balik sa may pattern straight or diagonal naman.
Tuloy tayo sa G.
Ayun. Tumama.
fifty. Sigaw na ng bingo kung kayo ay nakawalo na.
Tumama yung light pink. Ayan na mga gawiks.
Letter G, fifty, fifty.
Ayan, fifty daw, letter G.
Wala pa rin. Pwesto na. May tatama na sa P.
Ayan, ang haba ng bingguhan mga gawiks.
Number nine.
Ay, umandar na yung Ferris wheel mga gawiks, umandar na.
Bingo na. Huling bola po sa P nine, magtantos kayo at baka tumatama rin. Ano blank?
Umikot, may sumakay na mga gawiks, kaya umiikot.
Ano blank one thirty-four.
Ayan, maraming nandun sa itaas.
May pangalawa pa. Mukhang walang kahati pa sa bola. Kinsa naman ang kaya sa inyo pakibasa.
Abangan natin yung pag-ikot yan mga gawiks, abangan natin.
May pangalawa pa.
So,
two twenty-five sa bandang likod. Postehan Babasal five, six, seven, nine, eight, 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 and thirty-three, thirty-four, zero, zero, fifty, fifty-two, or six nine six two.
ayan, mayroon din dito sa baba, ayan oh.
Mukhang sa mga walang kahati sa kalahati.
Mayroong Ferris wheel pataas, dito naman paikot. Ayan.
fifteen pesos naman per block.
Oh.
Uh, itataas na ng muli yung pinakibala yung four hundred fifteen.
So, dalawa lang yung sakay mga gawiks, dalawang bata.
Andiyan po isang libo naman. Wala na naka-screen kaya na para sa kayo.
Dalawang bata lang oh. Dalawang bata lang yung sakay dyan. Ang dami pang bakanting upuan. Yun oh. Sus. Ayan. So, mamaya mga gawiks, sigurado marami ng tao dito. Ang Hagis Barya ang marami dito, Hagis Barya. Ay, mga lagalag, mga estudyante, di pa umuwi ng bahay. <laughs> Gumagala pa, namamasyal pa sa peryahan. <laughs> Ayun.
Okay, paalala sa lahat yung mga magpapalista pa lang, yung mga nakasali na, ang laro, straight, order regular.
Puro. So, naikot na natin mga gawiks. Dito tayo sa isang linya sa kabila, no.
Yung nakasali pa natin po, susundan nyo lang.
Ayan, tayo nga ay umikot lang dito. Napadaan lang, napasyal lang tayo dahil mayroon lang tayong binili. Ayun, at ito naman ay napansin na natin habang sa araw ay bumabiyahe tayo, napadaan tayo dito. Kaya dito napansin ko na mayroong tiyanggihan.
Unang bola na sa letter I, number thirty.
Pero hindi pa karamihan, no?
Bola sa I, thirty, number thirty.
Maluwag pa. Maluwag pa, marami pang bakante. Ayan, sa mga gilid mga gawiks ay mga paninda, no, sa gilid. Sa gitna, peryahan. Ayan, Hagis Barya, bingguhan, at ito nga, ayan, mga arang roller coaster.
Pangalawang bola na sa letra naman ng B, fourteen, thirteen sa P.
<laughs> Ayan, paikot. Ayun ang Ferris wheel ang inaabangan ko mga gawiks. Ang pag-andar niyan, ang pag-ikot niyan.
So dito sa gilid ay mga panindang mga damit. Ayan. Mayroon ditong mga kakanin, pagkain. Kung nagutom ka sa pamamasyal, pwede kang magmerienda, kumain.
Uh, meron pa rin number sa B naman, eight, number eight, nasa M N T, eight.
So ayan. So luto. So marami mga gawiks, mga estudyante ngayon. Siguro paglabas nila sa school, alas siyete o seven thirty, pagdating dito, namamasyal. Oh. Ayun na, umikot na yung Ferris wheel mga gawiks. Ayan.
Nasa M N T,
Umikot na. Wala pang sumasakay habang pinapaikot, no. Pag may sasakay dyan mga gawiks, siguro hihinto doon sa bakante. So ayan, tayo ay lalapit dito sa entrance, no. Ayan. Ayun, may sasakay mga gawiks. Ayan, may sasakay. May sasakay nga, ayan, oh. Ayan. Dalawa, dalawa. May marami pang bakante, pwede pang sumakay dyan. Swerte yung mga nandun sa taas na nahinto, no. Ang tanawin doon sa taas, sigurado pag ganitong gabi ay mga iba't ibang kulay ng ilaw. Ayan. Mga namamasyal na mga estudyante galing sa eskwelahan paglabas. Kalalabas lang nito nila mga gawiks. Galing lang to sa school, no. Ayun, mayroon ditong iba-iba nga ang pagkain dito mga gawiks, mga merindahan, no. Ayan. Wow. King Michael. Ayan. So marami pa, marami pang bakante nga dito mga gawiks. Dito ang pwesto dito sa mga pagkain. Ayan, pagkain dyan. Wala nang nag-arkila dahil wala pang Pasko. Papalapit pa lang.
Tuna, magandang
Ayan na mga gawiks, medyo nag-start nang umiikot, no. Ayan.
Welcome to Jollibee.
So may mga sakay na tao na ang mga bawat isa dyan mga gawiks.
Numero six. six.
So dalawahan yata mga gawiks, no, harapan ang sakay niyan. Ayan, umiikot na.
Ah, pwede na po kayong bumigto sa N L forty, number forty, Street.
Mahina lang, mahina ang ikot. Ayan.
Po sa gitna, forty sa N. Bingo na. Ang buganas dito oh, sa bandang likod. Bawi naman kayo mga taga-unahan. Lucky eighty-three, unang tumatama. Meron bang pangalawa? Ah, wala ko na magbubuno kung sa sixty-nine. six nine. Unang bola na po, letra O, sixty-nine. six nine.
Ayan ang Christmas light decor dito mga gawiks. Sa bawat poste, no, may nilagay sa mga ganyan.
Pangalawang bola na po sa letra ng N, forty.
Ayan.
Sa tapat po ng N, number forty, forty.
Sa bawat street dito sa Marikina City, sa mga poste ay mayroong mga dekorasyon na Christmas light na ganyan. Ayan. So yan tayo mga gawiks, eh, uwi na. Pauwi na tayo, no.
Nasa letra naman po,
Ayan. So maglalakad, maglalakad na tayo.
six eight.
Uwi na, uwi.
Sa tapat po ng L, number